What's up, mga kabusing, at sa lahat ng mga taga Rio Tuba? For today's video and for today's night, mga kabusing, ay sobrang lakas ng ulan dito sa lugar ng Rio Tuba, Bataraza, Palawan, mga kabusing. At paalala pala sa lahat nating nagmamaneho dito sa Macadam Road, Rio Tuba, Bataraza, Palawan. At lalong-lalo na sa ating mga driver na dump truck papuntang bundok miners, mga kabusing. At saang sulok man dito sa Rio Tuba, mga kabusing, ay patuloy po tayong mag-iingat dahil sobrang lakas po ng ulan ngayong gabi. At sobrang delikado po ng daanan at madulas dahil nga mayroon itong mga kakaunting putik. Siyempre po, para maiwasan natin ang aksidente, dapat po natin iayon ang tulin ng ating takbo sa ganitong sitwasyon ng panahon. At lagi po nating ingatan at isipin na mayroon po tayong pamilya na naghihintay sa ating bahay pag-uwi natin galing trabaho. At isang beses lang po ang buhay natin, mga kabusing, kaya patuloy po tayong mag-ingat at manalangin sa taas na patuloy tayong gabayan sa araw-araw nating lakad at mga trabaho. At sa mga nagmumotor naman nating drivers, ay dapat po tayong palaging nakasuot ng helmet at huwag po nating kalimutan para ligtas po ang ating sarili. At huwag po nating kalimutan magmarahan sa pagtakbo, lalo na ganito ang sitwasyon ng panahon. At hanggang dito na lang po. At ingat po sa ating lahat, mga taga Rio Tuba, Bataraza, Palawan. At nandito lang pala ako nakatira sa aming boarding house kay Abyog Company. Maraming salamat po at good evening ulit sa ating lahat.